Hey guys! Welcome to my cooking show! Ngayon po magluluto tayo ng gulay na ginataan. Unahin natin ang bawang, sibuyas, then ang ating kamatis. Then maglagay tayo ng pork meat. So hayaan lang natin yung pork meat magisa sa mantika at medyo maluto bago natin ilahok yung iba pang mga ingredients na gulay. So heto na guys, after nating maigisa mabuti sa mantika, ilagay na natin ang ampalaya, kalabasa, paminta, then ilagay na natin ang pangalawang gata guys. Maglalagay din tayo ng patis. Tapos takpan lang natin ito guys ng mga 10 minuto sa medium heat. Heto na guys, 10 minutes is over. Ilagay natin ang talong at ang ating okra. Tapos, ilagay na natin yung unang gata.
Tapos, takpan lang natin ito guys ng mga 5 minuto at bago natin lagyan ng pangpalasa. So guys, lagyan naman natin siya ng seasoning na Magic Sarap. 5 more minutes guys. Ito ay ready na for serving ang ating ginataang gulay. So guys, eto na po, luto na ang ating ginataang gulay. Thank you for watching guys. Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show. Bye!